Yo, mga lods, bumili kami ni Mrs. ng ano, Chowking, Wonton Mami Chowking yan. Oh. Kabalot pa. Maghanap tayo ng bata na pwede natin bigyan. Isang piraso lang naman. Bungkay. Bungkay. Ito mga bata, parang sila maghati-hati rito. Ito. Ah, merienda. At hati na lang kayo ha, Pir. Ano pangalan mo? Nag-aaral ka? Bigyan mo sila ha, hati na lang kayo. Ingat, ingat. Okay, welcome. Yo mga guys, okay na, nabigyan na natin. Matsalab. Masarap makakita ng ngiti sa mga bata. Lalo dyan tayo galing. Yun lang, ingat po sa lahat. Salamat po.